Kian Lawrence.
This is our place, we make the rules.
Guys, let us all welcome with open arms and excitement. The reason why we all gathered this
Gusto ko maranasan niya yung ganong klaseng debut mga kabida. Super saya. Ah, mga kabida. <laughs> Okay na okay ba? Ayan mga kabida. Dito na kami sa venue. Ang birthday mga kabida. eighteen birthday ngayon yung uh, okasyon. At uh, yan, naghahanda na sila dito. Uh, naghahanda na. Tapos yung mga bangko natin, syempre, nandyan na. Yan, eighteen birthday. Tapos si Missus Kabida, nandun siya mga kabida. Ganda ng pagkagawa na naman yung eighteen birthday, dibo. Yan, naghahanda na rin sila dito. Maraming bisita siguro darating. Yan, dito punong-puno. Ang ganyan yung kanilang design. Ang pagkagawa ng mga design nila. Yan, may bulaklak. Ah, Miss Kabida, shout out. <laughs> Mahangin lang kaya nagugulo tong mga sapin nila. Pero ang ganda ng pagka-design nyo, ha. Yan, pagpasok mo dito, yan, ganda. Dito dadaan mamaya yung birthday celebrant mga kabida. Ganda doon. Ito na yung setup mga kabida. Yan, Nutella. eighteen birthday. Sana pagdating ng eighteen birthday ng aking kap- anak mga kabida is uh, uh, ganito rin sana. Uh, pangarap ko din yan sa anak ko mga kabida na ganitong setup ng birthday. Ganyan. Sana magawa natin yung mga kabida. Ganyan na setup. Oh, ganda. Yan, nandyan na yung bang mga bisita. At hinihintay na lang yung nagdidibo dito.
Ayan. Bali meron siyang swimming pool. Itong venue nila. Ayan. Mamaya siguro may mga bata maliligo sila dito. Ito po yung Mula de Maria Farm Resort dito sa Gulap, Candaba, Pampanga. Ayan. Pangalawang pa-order natin sa mga upuan natin. Ayan. Kung napapansin nyo yan mga kabida, yun yung mga upuan natin. Ayan. Ayan. Sana ganito rin yung mangyari sa birthday ng aking anak. <laughs> Pero yan. Basta sipag at tiyaga lang, magagawa din natin to. Pangarap ko to sa anak ko mga kabida, yung pagka nagka eighteen birthday siya. Yan. Yan ang magbe-birthday. Pangalan niya is Kishi.
Palakpakan tayo, everybody!
We could leave the Christmas lights up till January.
Of course, ex- escorted by Kuya Kian Lawrence.
This is our place, we make the rules.
Once again, guys, let us all welcome with open arms and excitement the reason why we will gather this afternoon together with Kuya Kian Lawrence, Kijile. Tayo umupo, and at this time, hayaan po muna natin sila magkaroon ng family picture. And while waiting, we'd like to thank our suppliers, Ludes Catering Services, our event stylist, Francis Lloyd Tuma, our makeup artist, Raven Montefalcon, S D Pro Sounds and Lights, and K N T Photography. And of course, to formally welcome everyone, palakpakan po naman natin ang napakaganda at napaka-sexy si Mami Zed Sandoval. Palakpakan tayo, everybody. Dapat lakasan natin ang palakpakan kasi hindi niya alam na magsasalita. Palakpakan for Lolo.
Ano kayang pinag-uusapan nila? Okay na po.
Yan, kain na na mga kabida.
Pwede na. Pwede naman po mag- Next group. Pila na po yung mga hindi ko po natawag. Dito na po tayo sa gilid. Habang mahaba pa po yung pila, oh. Samantalahin natin pagkakataon na meron tayong uh, souvenir photo together with uh, Kishi, of course.
Yan mga kabida, nag-akot na kami ng gamit. Ayan mga kabida, andito na tayo sa bahay. Yan. Hindi na tayo gaano nakapag-video kanina kasi may sounds. Copyright tayo sigurado doon. Kaya yung ibang mga video natin na dyan, tatanggalin na lang natin yung sounds. Tapos, yan, uh, bukas, uh, kukunin natin yung mga lamesa at bangko mga kabida. Bukas na lang natin kukunin kasi sobrang gabi na at uh, meron pa mga tao doon na nagsasaya. O yun mga kabida, abangan nyo na lang bukas yung tawag nito, yung pagkuha natin doon sa mga bangko at lamesa. Yan, kumita na naman tayo. Yan, ayos, ayos, ayos ngayon mga kabida. Pat, bali bukas meron na naman silang catering yung kapatid ko. Kaya sunod-sunod yung catering niyan. Yan. O yan, bukas mga kabida, abangan nyo at uh, kunin natin yung bangko. Yan, mag-isa lang tayo bukas kasi si Miss Kabida. Uh, magse-serve siya sa catering. O yan, uh, good night na mga kabida. Bukas na lang ng umaga. Abangan nyo. Hindi, kakarga na namin yung mga gamit mga kabida.
Wala ko na. Wala ko na makalaw. Wala na. Pero wala dapat yung napatay nito sabi mo lalaki tayo. Mati, na lang eh. Para ka muna sana be.
Ayan mga kabida, mag-aakot na tayo ng bangko natin. Tapos na yung venue. At uh, di na tayo sumama kay Ate Lodi para magawa ko ng tatak ko mga kabida. Lalagyan natin ng tanda para hindi sila mahirap pa tignan.
Hey! Boy! Chiki, malakwang ka!
Yan, tiyaga lang talaga mga kabida. Kaya naman natin at uh, hindi naman tayo nahihirapan sa ganito. Tapos kakunti pa to. Dadagdagan pa natin ng pag... Uh, ang ganda ng setup ng uh, birthday kahapon, yung debut mga kabida. Nangarap din ako talaga na pagdating ng araw, four years na lang, magdidibo na rin si Baby Kabida. Sana Ganon din ang mangyari pag uh, debut niya. Kailangan paghandaan natin, pag-ipunan natin ba? Kasi nag-iisang alak na naman, na, naman si Baby Kabida. Gusto ko maranasan niya yung ganong klaseng debut mga kabida. Super saya. Tinitignan ko kahapon yung nagdidibo, kitang-kita ko sa mukha niya na masaya, masaya siya kasi talagang pinaghandaan ng nanay niya yung uh, mga magulang niya yung tag niyan, uh, birthday niya. Ayan mga kabida, nakarga na natin yung sixty piraso tapos ilang bangko. Mamaya sa susunod na biyahe natin, makakarga na natin lahat yan. Yan, punong-puno na siya. Mm, biyahe muna tayo ng isa. Maya-maya, babalik pa tayo. Tara mga kabida, biyahe tayo. Yan mga kabida, nababa na natin lahat yung ating karga. At uh, pagka nagka-oras tayo mamaya, uh, lagyan natin ng tanda para hindi siya mahirap pa uh, hanapin. Isa kasi may pare-parehas talaga sa mga upuan. Lalo na yung puti, yung puti sigurado yan. Kakaparehas. Yan, uh, bali mamaya pag uh, nagka-time tayo, lagyan natin ng sulat o tanda niya.
Sakto, sakto yung binilang natin bago natin ibinaba. Ay sinakay tsaka binaba ulit. Ayan mga kabida, abangan nyo na lang mamaya. Lagyan natin ng tanda para salamat po sa mga nagsuggest. Yung mga nagsuggest nung gagawin natin sa mga bangko, sa mga lamesa. Nasusulatan natin para para hindi mawala ba, tsaka hindi mahirap uh, hanapin pag uh, may event na ganun. Yun mga kabida, tiyaga lang talaga. Tayo lang mag-isa. Kasi kung kukuha pa tayo ng kasama, uh, siyempre yung pambabayad medyo mababawasan na, kakunti lang yung ating makukuha. Pag uh, marami siguro, pag marami na to, kukuha na tayo ng maka- makakasama. Kahit pag uh, magdi-deliver, tapos pagkukuha. Hmm, ayos na. Ibaba na natin lahat. Ayun mga kabida, bali, ito na yung nagawa natin. Yung Y, hindi natin maayos-ayos. Pwede na yung dalawang J J. Sabihin ko na lang kay Miss Kabida, okay na yan. Basta importante, meron tayong tanda. Ayan. Bali dito, nagpapainit na tayo. Si Aljo yung magsusulat doon. Ayan, yung pamangkin ko. Bali dyan na natin, lagyan na natin ng tanda. Dalawang J lang. Okay na to mga kabida, dalawang J. Importante may tanda lang tayo. Ay, palamigin mo muna dyan. Palam palamigan mo muna. Marami-rami itong gagawin natin mga kabida.
Ilan yung tita?
one hundred.
Wala.
one hundred. Yan, subukan mo nga. May padalagyan mo gagawin. O, pwede na ito. O, yan mga kabida. Ay, ama. Ayan.
Masyado yung
Ay, na. Ano? Ah.
Yun.
Ano mataba?
Ganyan.
Yan, oh, yan. Yan, mga kabida. Ganyan ang itsura niya. Kahit di na ganong pulido, ayos na yung mga kabida. Ah. May tanda na.
Para pa, palamigin mo muna para, para hindi masira yung pentel pen natin. Ayan mga kabida. <laughs> Okay na okay ba? Salamat po sa mga nag-suggest. Ganda. Kaso lang, mabagal lang. Pero at least yan, nakaka... Siguro thirty pieces na tayo. Tapos ginamit ko na yung kalang na ginawa ng kapatid ko para mas mabilis siyang uminit yung ating bakal. Yung kasing uh, tawag nito, yung ginamit natin kanina, uh, naubos na. Kaya ito, okay na okay lang.
Mas hindi ako yan.
Hmm. Ayun mga kabida. Bali, natapos na tayo doon sa ating linalagyan ng tanda. Hindi na tayo nakapag-video. Medyo busy din pala pag gumawa ng mga kabida. So ngayon, hindi na rin tayo nakapagluto dito. Eh, ngayon nagluluto tayo. Hindi ko na rin na-videoan yung una. Ito palang linuluto natin is yung lechon to, yung lechon ng paa. Binigyan tayo ng tita ko nung nag-catering tayo, kaya renep ko muna. So ngayon, ah, si ginawa natin sinigang. So, linagyan natin ng repolyo din. Tapos yan ako, sampalok. Ayan, kain na tayo mga kabida. Sarap niya oh. Sarap to sinigang talaga yung mga lechon.
Ayan mga kabida, kasama na natin si Missus Kabida. Ayan, sinundo natin, katatapos lang yung catering nila. At uh, yan, uh, sakto-sakto na pagluto tayo. At uh, kakain, mo, kakain na tayo. Uh, pray muna tayo bago tayo kumain. Uh, Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarapan po namin at sa bigay niyo pong kaligtasan sa amin sa araw-araw. At uh, lagi niyo pong gabayan, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, yun, amen. Ayos. Tayo, Miss Kabida. Gutom na din. Si Bida Kabida mamaya daw kakain. Nagmerienda kasi. Ito yung lechon na binigyan tayo ni Ate Lodi. Oh, sarap. Sarap niya sabaw. Mm. Maraming, maraming tao ka na.
Ito lang.
Sakto lang. Ah, sarap. Kaso di na kayo napaglinis doon. Wala kayo nung chef.
Tatlo.
Tatlo. Pati si Tatamboy kasama na. Di ba?
Apat.
Apat.
Hmm.
Yun laman, no? Hmm. Matagal din pala lagyan ng tatak yun.
Siyempre, isa-isa.
Hmm. Di na ganong maayos sa pagkalagay. <laughs> Nag-iiba eh. Lumalambot yung bakal. Sarap sabaw, may sabaw na sabaw ka. Walang nag, uh, nagre-renta pa ngayon. Bale, habang wala, sikasuhin natin pinturahan or barnisan para maging matatag at hindi basta-basta masisira ang mga lamesa.
Hmm. Sarap din yung ganito. Yung lechon sinigang mo, yung buto-buto.
Doon walang lechon.
Ha?
Walang lechon.
Meron doon. Sa Taiwan. Meron doon. Meron mabibili doon. Pil- Pero Pilipino yung nagbebenta.
Hanggang bele lang kayo, bele.
Mag-order ka. Pero Taiwan, no? Hindi wala akong nakita naglechon ng Taiwan doon. Hindi sila mahilig sa lechon. Pwede lang. Tsaka hindi ka makakabili basta-basta ng lechon. Mahal. <laughs> Sabihin mo ng eight thousand doon. Bali,
Ayan, bumalik.
twelve K. Hmm. May nagkakaroling.